Alam ba ninyo na si Jesus ay hindi lamang tao 100%, kundi siya ay Diyos din 100%? Mahirap unawain ang katauhan ni Jesus o ang pagiging Diyos niya bilang anak ng Diyos. Papaano siya ay tinanghal na 100% bilang tao, 800% bilang Diyos? Ang pangalang Jesus ay pangalan ng kanyang pagiging tao, at ang pangalang Kristo, the Anointed One in English, ay pangalan ng kanyang pagiging Diyos o Mesiyas. Sinabi sa 1 Juan 1:22, "At sino ba ang sinungaling? Ang taong nagsasabing hindi si Jesus bilang tao, ang Kristo bilang Diyos. Siya ang Antikristo. Ayaw niyang kilalanin ang Ama at ang Anak." Malinaw na sinasabi sa talatang ito na sinungaling at Antikristo ang sinumang hindi tumatanggap kay Jesus na bilang Diyos. Sa pananampalatayang Kristiyano, ang pagka-Diyos ni Jesus ay isang mahalagang doktrina. Maraming mga talata sa Biblia ang nagtuturo na si Jesus ay hindi lamang isang propeta o isang mabuting guro, kundi siya ay tunay na Diyos. Sa artikulong ito, tatalakayin natin ang walong batayan mula sa banal na kasulatan na nagpapatunay ng pagka-Diyos ni Jesus. Point 1. Kasama ni Jesus ang Ama sa paglikha bilang salita. Sa simula pa lamang ng Ebanghelyo ni Juan, ipinakikilala si Jesus bilang salita, verbo, na Diyos. Sa Juan 1:3 nakasulat, "Sa pasimula pa ay naroroon na ang salita. Ang salita ay kasama ng Diyos at ang salita ay Diyos. Kasama na siya ng Diyos sa pasimula pa. Sa pamamagitan niya nilikha ang lahat ng bagay at walang anumang nalikha ng hindi sa pamamagitan niya." Malinaw dito na ang salita na si Jesus ay Diyos. Hindi lamang siya kasama ng Diyos kundi siya mismo ay Diyos. Point 2. Si Jesus ay Diyos na nagkatawang tao. Ipinaliwanag din sa John chapter 1 verse 14 na ang salita ay nagkatawang tao. Nagkatawang tao ang salita at nanirahan sa piling natin. Nakita namin ang kanyang kaluwalhatian, ang kaluwalhatian ng kaisa-isang anak ng Ama, puspos ng biyaya at katotohanan. Ang pagka-Diyos ni Hesus ay ipinakita sa kanyang pagkakatawang tao. Siya ay nagmula sa langit at nagkatawang tao upang makapiling tayo, dala ang kaluwalhatian ng Diyos. Point 3. Inangkin ni Hesus na siya ay Diyos. Maraming beses na inangkin ni Hesus ang kanyang pagka-Diyos. Sinabi niya sa John 8:58, "Sinasabi ko sa inyo ang totoo, bago pa isinilang si Abraham, ako ay ako na."
Ang pahayag na ito ay isang tuwirang pag-angkin ng pagka-Diyos. Ang salitang "Ako ay ako," I am who I am, ay ang pangalan ng Diyos na ipinahayag kay Moises sa Exodo 3:14. Sa pagsasabi nito, ipinakilala ni Jesus na siya ay walang pinagmulan at walang hangganan ang Diyos, or in English, no beginning nor ending, as Jesus is the Alpha and the Omega. Point 4. Tinanggap ni Jesus ang pagsamba sa Kanya bilang Diyos. Sa Bagong Tipan, maraming beses na tinanggap ni Jesus ang pagsamba ng mga disipulo at mga tao, isang bagay na para lamang sa Diyos. Sa Matthew 14:33, matapos niyang pakalmahin ang bagyo, ang mga disipulo ay sumamba sa kanya at sinabi, "Tunay nga, ikaw ang anak ng Diyos." Ang pagtanggap ni Jesus ng pagsamba ay patunay na kinikilala niya ang kanyang pagka-Diyos. Kung si Jesus ay hindi Diyos, ang pagtanggap niya ng pagsamba ay magiging isang malaking kasalanan. Point 5. Nagpatotoo si Thomas na si Jesus ay Diyos. Ang mga apostol ay nagpatotoo rin sa pagka-Diyos ni Jesus. Ayon sa John 20:28, nang ipakita ni Jesus ang kanyang mga sugat kay Thomas, sinabi ni Thomas, "Panginoon ko at Diyos ko." Ang tugon ni Thomas ay isang malinaw na pagkilala sa pagka-Diyos ni Jesus at hindi niya itinama si Thomas. Sa halip, tinanggap niya ang pahayag na iyon bilang totoo. Point 6. Sinulat ni Pablo na si Jesus ay Diyos. Sa mga sulat ni Apostol Pablo, maraming mga talata ang nagpapatunay sa pagka-Diyos ni Jesus. Ayon sa Colossians chapter 2 verse 9, sinasabi ni Pablo, "Sapagkat sa kanya nananahan ang buong kapuspusan ng pagka-Diyos sa anyong tao." Ipinapakita nito na ang buong kapuspusan ng pagka-Diyos ay na kay Jesus. Si Pablo, isang dating taga-usig ng mga Kristiyano, ay nagpapatunay na si Jesus ay tunay na Diyos. Point 7. Tinawag ng Diyos Ama na si Jesus ay Diyos. Sa Hebreo 1:8, sinabi ng Diyos Ama tungkol kay Jesus, ngunit tungkol sa Anak, si Jesus, ay sinabi niya, ang Ama, ang iyong trono, O Diyos, si Jesus, ay magpakailanman, ang setro ng katuwiran ay siyang setro ng iyong kaharian.
Dito, tinawag ng Diyos Ama si Jesus na O Diyos, na nagpapatunay sa pagka-Diyos ni Jesus mula sa mismong bibig ng Ama. Point 8. Ipinahayag ni Jesus na siya ay tulad ng Ama na Diyos. Sinabi ni Jesus sa John 20:30, "Ako at ang Ama ay isa." Ang pahayag na ito ay nagdulot ng kaguluhan sa mga Hudyo dahil ito ay isang tuwirang pag-angkin ng pagka-Diyos. Nauunawaan nila na sinasabi ni Jesus na siya ay pantay sa Diyos, kaya't sinubukan nila siyang batuhin. Conclusion. Ang pagka-Diyos ni Jesus ay hindi isang ideya na ginawa lamang ng mga tao. Ito ay malinaw na ipinahayag sa banal na kasulatan. Mula sa kanyang pag-iral bago ang lahat ng bagay, ang kanyang pagkakatawang tao, ang kanyang pagtanggap ng pagsamba, ang patotoo ng kanyang mga alagad, hanggang sa pahayag ng Diyos Ama mismo, lahat ng ito ay nagpapatunay na si Hesus ay Diyos. Ang pagka-Diyos ni Hesus ay nagbibigay ng malaking kahulugan sa kanyang sakripisyo sa krus. Ang Diyos mismo ang nagpakababa at nagdusa upang tubusin tayo mula sa kasalanan. Dahil dito, karapat-dapat lamang na siya ay ating sambahin at kilalanin bilang ating Panginoon at tagapagligtas. Naway ang mga talatang ito mula sa banal na kasulatan ay maging gabay sa ating lahat sa pag-unawa and pagkilala sa pagka-Diyos ni Jesus at sa pagpapalalim ng ating pananampalataya sa Kanya. I encourage all of you to please subscribe, like, comment, and share this video to your friends and loved ones. Sama-sama natin ikalat ang magandang balita na si Jesus ang tanging manunubos at Panginoon. God bless you all richly. Abangan ninyo ang iba pang video sa series ng Alam Ba Ninyo?